Ngayon naman ay buwan ng June. Gaya ng lagi kong pinapangako sa inyo na every month po ay mag-upload ako ng zodiac sign. Kumbaga, take it as advice. Wala naman pong masama kung makinig tayo ng mga horoscope sa kahit kanino, sa akin man o sa iba man, dahil ito rin ay nakakatulong sa atin. Itong buwan ng June, June na naman, tapos July na naman, August na naman, Pasko na naman. So, ang ko ng araw. So, sa lahat ng mga followers ko na nanonood, maraming salamat sa pag-stay nyo sa akin. Nandiyan kayo palagi. So, gaya ng sinasabi ko, kahit na sobrang busy, pinipilit kong tuparin yung pinangako sa inyo na ipagpatuloy lamang lagi sa pag-upload ng horoscope para po sa inyo. Para po sa lahat. So, umpisahan na po natin ang horoscope ngayong buwan ng June. Mag-start tayo sa Aries. Aries, darating ka sa point na may taong sasagad sa pasensya mo. Tao ito na sinusubok lang naman yung pasensya mo kung hanggang saan ka. Halimbawa, Aries, mayroon kang inaasahang promotion, mayroon kang inaasahan na makuha yung isang bagay. So, bago mo ito makuha, ika nga parang mayroon kang boss. Kumbaga, halimbawa, isang produkto, tapos iniisip ko na ikaw mag-manage, titingnan ko rin yung pasensya mo. Kaso lang kasi, sa pagkakataong ito, ito talaga ay sinasagad ang pasensya mo. Nasa sayo na lamang ito, Aries, kung paano mo ito i-deal. Pero ako po ang magbigay ng payo sa iyo, Aries, kailangan mo ring habaan sobra ang pasensya mo. Dahil pag mahaba yung pasensya mo, yung bagay na hindi mo inaasahan na makuha mo ay makuha mo. Basta pakatandaan lamang, Aries, ha, may taong sasagad sa'yo, sasagarin yung pasensya mo. Pero pag ito ay nagdulot ng kaguluhan, huwag ka pong mag-expect na maganda ang resulta nito. Kumbaga, sasagarin ang pasensya mo, ang tangi mo lang din magagawa ay habaan mo rin ang pasensya mo. Dahil meron po itong magandang resulta. At ang iyong lucky color ay blue. At saka, Aries, maging maingat ka sa lahat ng mga transaction mo, ha? Kailangan mo munang alamin kung totoo ba o hindi ba or peke pa. Mahirap na po yung may scam ka. Ang iyong lucky color ay blue. Ang iyong lucky number ay 649, 28, 36, 31, 42, 22, at 4. Taurus naman tayo. Mga Taurus, maging maingat kayo sa lahat ng mga gamit ninyo. Mag-alahas man yan, mapapeles man yan, mapera man yan, ingatan po ninyo dahil marami pong gamit na mawawala sa inyo. At karamihan sa inyo, mga Aries, sa buwan ng June ay nanakawan po kayo. So, mag-ingat po kayo sa lahat ng bagay na meron po kayo. Tapos, maging positibo lamang, Taurus, ha, sa lahat ng mga bagay. Kumbaga, hindi lahat ay kailangan mong papatulan. Taurus, kilala kayo sa Isang taong madiskarte pagdating sa business. Kumbaga kayo yung mga tipong tao na habang may pagkakitaan, gumagalaw kayo. Pero dito kasi, hindi lahat ng oras, Taurus, na mag-isip kayo ng negatibo. Okay? So, Taurus, mag-ingat sa lahat ng mga gamit na pagmamay-ari mo, kahit ano man pa man yan, tapos maging positibo ka lamang at piliin mo lahat ng taong makasama mo at makasalamuha mo. Tandaan mo yan ha. Ang iyong lucky color ay brown, lucky number ay 645, 36, 37, 41, 44, 8 at 1. Dito naman tayo sa Gemini. Gemini, meron kang isang bagay na matuklasan na matagal ng lihim. Yun. Na nagdulot sa iyo ng pag-alinlangan. Kung ano man ito, kung sa pakiramdam mo naman, Gemini, na hindi maganda maging resulta o kaya mapahama ka, hindi nagdulot sa'yo ng kabutihan, siguro naman may isip ka na, may sarili ka ng desisyon kung ano yung tatahakin mo. Basta isang sekreto na hindi mo dapat malaman, nalaman mo, so nasa sa'yo na yan kung go or not. Ang iyong lucky color ay green, lucky number ay 658, 39, 42, 51, 26, 1 at 8. Dito naman tayo sa Cancer. Cancer, huwag kang panghinaan na may matuklasan ka kasing karamdaman tungkol sa sarili mo. Pag nalaman mo na kung ano yung sakit mo, hindi mo dapat pairalin yung... Normal lang talaga ma-stress tayo. Kahit sino man bilang tao na stress tayo. Pag nalaman natin may sakit tayo, may maramdaman tayo, may malubha tayong sakit. Pero ito kasi ay mangyari sa'yo. So, Cancer, sikapin mong maging kalma. Okay? Pag malaman mo na may karamdaman kang ganyang matindi, ang solusyon po doon ay magpatingin ka sa doktor. Always yan. Kahit sino pong makakausap ko, lagi kong ina-advise sa kanila, number one, doktor muna kayo. Then, bago ko talaga sinasabi yung spiritual part. Okay? Much more na doktor. Okay? Sa doktor muna kayo mag patingin. Ever since naman, pinapayo ko yan. Sa mga katulad ko na may kaalaman sa mga spiritual parts, sa spiritual na gawain, eh talagang nirecommend ko siya for the second option. Okay? Kasi ako, ano ko eh, I'm being very honest lang dito. Kasi, we need really doctor. Laki ng gampanan ng doktor sa buhay ng tao, sa kalusugan, di ba? So, pag hindi ka gumaling sa doktor, ibig naman pag nakita ko na kailangan mo agad ng direct to spiritual, sinasabi ko agad. Pero ako kasi, I used to advise to seek the doctor. Okay? So, tandaan niyo po yan na kayo rin, wag niyong talikuran yung pagpapatingin lagi sa doktor. Always magpa-check up po kayo kasi talaga naman na doctor are the best. Alam nila yung sa health ng mga condition, pero mayroong mga bagay rin na hindi rin maunawaan o maintindihan ng siyensya, kaya nandyan din yung mga spiritual, yung mga psychic, yung mga taong nasa katulad ko ay tumutulong din po sa mga ganung bagay. So, Cancer, may matuklasan ka lang talaga na karamdaman na di mo inasahan na meron ka. Kaya yun lang sinasabi ko sa inyo, even though na you're healthy, even though na malakas ka, pakiramdam mo, wala kang sakit, ugaliin nyo magpa-check up kasi minsan, hindi nyo nalalaman na meron na pala kayong problema sa kalusugan. Okay? Tapos, pagdating naman sa negosyo, Cancer, pagtuunan mo ng pansin dahil may mga pagsubok na darating sa business mo. Okay? Pag mag-business lang tayo, is the best mag hands-on tayo. Kumbaga, may pagsubok sa negosyo mo, na haharapin, siguro it's time for you na tingnan mo rin, pagmasdan mo rin. Na hindi natin pwede na ipagkatiwala lang lahat sa ano, sa mga tao sa paligid natin katrabaho. Bilang boss, dapat may time ka doon para mag-observe. Ang iyong lucky color ay red, lucky number is 640, 5, 22, 13, 16, 18, 28, at 4. Dito naman tayo sa Leo. Mga Leo, ugaliin niyo po mag-exercise. Okay, mag-exercise kayo or mag-yoga kayo everyday para lang matuto kayong i-balance lahat ng mga negatibo at positibong enerhiya. Lalo na pagdating sa mga emotion kasi kayo mga Cleo o Leo, mostly sa inyo is mga sensitive. Mga sensitibo kayo eh. So, pag nag-exercise kasi tayo, doon natin ma-release yung stress ng emotion, kahit mag-jogging ka lang a day, wala namang masama doon. Para lang po magkaroon ng balance ang iyong pag-iisip, ang iyong emotion, ang iyong enerhiya, through positive or negative. If ever nakaramdam ka ng kakaiba, then gaya sa sabi ko, see the doctor, okay? Leo, marami kang mga paglalakbay. May paglalakbay na nagdulot sa iyo ng kasiyahan. Kumbaga, meron kang paglalakbay na positibo ang dala sa'yo. Pera, basta positibo, maganda po ang paglalakbay na mangyayari sa'yo. Lalo na sa buwan ng June. Lucky color ay white. Lucky number is 649, 28, 36, 42, 49, 18, 3, Virgo. Okay, Virgo. Huwag mawala ng pag-asa dahil may darating na swerte na magbigay sa iyo ng kasiyahan. At meron ka ring isang bagay na iniintay, na inasahan, na di mo akalain na magresulta na. Kumbaga, ayan na, ayan na yung resulta, napaka-positibo, napakaganda. Kung ano man yung hinihintay mo, Virgo, darating na po. Andyan na po, magresulta na po. So, kumbaga, may makilala ka rin mga ibang lahi. May makasalamuha ka na, not just Filipino, also ka ibang lahi, na magbigay sa'yo ng tulong para maging maganda ang takbo mo sa buhay. So maganda naman ang buwan ng June mo, Virgo. Lucky color mo ay blue. Lucky number mo ay 642, 21, 26, 38, 18, 14, at 7. Dito naman tayo sa Libra.
Libra, mag-ingat ka sa pagmamaneho. Dahil may aksidente akong nakikita sa'yo sa buwan ng June. So Libra, maging maingat ha. Tapos, Libra, ingatan mo ang lahat ng yung mga galaw, yung mga sinasabi, yung mga bagay na para hindi ka mawalan. Kasi, Libra, sa buwan na to, yung parang tipong nanahimik ka lang pero may mga tao talaga gumugulo sa'yo na instead positibo ay naging negatibo, depende po sa'yo, huwag ka magpapadala kasi ba't mo ba hayaan yung ibang taong mag-distract sa'yo, di ba? So, Libra, yun, ingatan mo lahat ng mga bagay na meron ka, lalo na sa pananalita mo, sa galaw mo, salita mo, lalo na kung may mga bagay kang gustong mangyari, kailangan mo maging mag-ingat. Tapos ingatan mo yung lahat ng mga bagay na importante sa'yo. So, lucky color, ingat ka sa ano, may aksidente ka, Libra, ha? Lucky color mo ay black, lucky number mo ay 649, 36, 31, 14, 46, 29, at 8. Scorpio. Scorpio, iwasan mo magkomento sa mga taong alam mong di mo mapagkatiwalaan. Iwasan mo magtiwala dahil minsan, yung mga sinasabi ng Scorpio, minamasama ng iba yun. Lalo pag naramdaman mo na itong tao to may inggit sa akin, itong tao na to, di ko mapagkatiwala. So, huwag ka na magbigay ng komento. Walang masamang makinig, magbigay ng payo pag hinihingi nila sa'yo. Tapos si Scorpio, hingiin mo palagi yung gabay sa Diyos Ama. Lagi po yun, Scorpio. Huwag mong kalimutan yun. Kasi positibo naman yung June mo, kaya lang may mga tao talaga na naghahanap ng butas sa'yo. Yun nga lang, hindi naman sila magtatagumpay kasi idasal mo at hihiling mo yan sa Panginoon. Lucky color ay black. Lucky number ay 649, 38, 49, 28, 27, 26, 8, at ulitin ko, 649, 38, 49, 28, 27, 26, at 8. Masyadong dikit na dikit yung mga numero. Dito naman tayo sa Sagittarius. Okay. Sagittarius, maging maingat sa lahat ng bagay na maging sanhi ng sunog. Ito na, Sagittarius. Dahil sa buwan ng June, lapitin ka sa sunog. So, lahat, kahit pagcha-charge, yung gas, i-close mo, lapitin kasi karamihan sa inyo sa sunog. Ngunit, maswerte lang kayo ngayon na buwan ng June sa mga numero. May mga transaction ka o may mga posibilidad kang iniintay o inaasahan na maayos. Pero minsan kasi, Sagittarius, alam naman natin na may karamihan sa inyo ay ma-pride. So kung mayroon kang inaasam, kung alam mo naman inaariglo at inaayos yung pag-uusap ninyo, tanggapin nyo na. Tanggapin nyo na yun, mas piliin nyo yung katahimikan. Kung alam naman, nagbigay sa inyo ng peace of mind, ano nyo na, kunin nyo na yon. Sunggaban nyo na yon. Huwag na tayo magmataas ng pride, okay? Kasi yung mga bagay naman na hindi mo inasahan na mapasayo, mapasayo naman. Pero huwag mong alisin yung respeto mo sa kapwa mo, okay? Lucky color mo ay white. Lucky number mo is 649, 38, 39, 2, 28, 16, at 4. Capricorn.
Capricorn, magtipid ka. Dahil may paggagastusan kang malaki. Kumbaga, merong pangyayari about sa family issue, family matters na kailangan ng tulong mo. Kumbaga, financially kailangan nila ng tulong kasi parang wala silang matakbuhan maliban sa'yo. Kumbaga, ikaw yung nakita nila na makakatulong. So, ano ko lang, Capricorn, mas mainam na magtipid, huwag masyado magastos. Tapos, mag-ingat ka rin sa paligid mo na kasi may aksidenteng pwede mangyari sa loob man o sa labas ng iyong tahanan. Lucky color mo ay gray. Lucky number mo ay 649, 48, 21, 29, 13, 10, at 6. Dito naman tayo sa Aquarius. Aquarius, maraming positibo na mangyari sa'yo sa buwan ng June. Ngunit depende ito sa iyo eh, kung paano mo ito dalhin. Base ito sa emosyon at enerhiya mo. Kumbaga, may magandang mangyari sa'yo, may magandang kalabasan. Kaso nga lang, depende talaga ito sa'yo. Depende ito sa enerhiya, depende ito sa kung paano mo dinala, depende ito kung paano mo inano sa emosyon mo. Kumbaga, lahat ng positibo, lahat ng swerte papasok sa'yo sa buwan ng June, pero depende talaga sa'yo. Kasi minsan, yung positibo naging negatibo kasi dahil na rin sa atin. So, tsaka Aquarius, mayroong mag-offer sa'yo about business. So, pag-aralan mo ng mabuti, wala namang sinasabi dito na ma-scam ka, maloko ka, kasi wala ka namang nilabas na pera. Pero sana, wag mo rin na samantalahin yung kabutihan ng isang tao. Kumbaga, samantalahin mo yung swerte na meron ka. Basta gumawa ka ng tama, lahat ng babalik sa'yo tama. Lucky color ay red. Lucky number mo ay 642, 36, 39, 41, 42, 40, at 8. Pinaka-last natin ay Pisces. Okay, Pisces, magpatingin ka sa doktor, lalo na kung ikaw ay may karamdaman. Kung ikaw may karamdaman, magpatingin ka ulit. Kung wala kang naramdaman, magpatingin ka rin ulit. Kasi, Pisces, karamihan po sa inyo is bumaba yung immune system. Kaya karamihan po sa inyo ay nasa ospital. So, wala po mapasama kung magpatingin kayo, kahit pa maalam nyo malakas yung, ako kasi pag kahit malakas ang pakiramdam, karamdaman, magpa-overall ka lab test, pa-check up. Kasi minsan, di natin namalayan na mababa pala yung iron natin, mababa pala yung protein natin, at least nagawan po ng solusyon yun ng mga doktor. So, ngayon naman, ngunit ano, Pisces, meron kang hindi inasahan na pera or sorpresa na galing sa kaibigan. May kaibigan ka pong magbigay sa'yo ng pera or magpaluwal sa'yo ng pera. Basta sa positive about financial. Kumbaga, may taong magbigay ng solusyon sa'yo sa problema mo sa financial. Lucky color mo ay blue. Lucky number mo ay 649, 36, 44, 43, 40, 16 at 8. So, yun lamang po ang ating horoscope sa buwan ng June at naway nagbigay po sa inyo ng gabay at naway ito ay maging daan para makapagdesisyon kayo at alam nyo yung mga ginagawa natin. Kumbaga, ang pagbasa, pagbigay sa inyo ng horoscope, ito yung mga pangyayari na dapat nyong iwasan. Dito kayo makapag-isip na tama ba to o mali. Kumbaga, nasa atin po yun kung paano natin unawain o tanggapin yung mga narinig natin na payo sa ibang tao. Okay. Sa lahat po ng nabanggit kong zodiac sign dito, sa lahat ng mga horoscope na nabasa ko, huwag na huwag kayong makalimot na manalangin palagi. At abangan naman po ninyo ang horoscopes ko sa buwan ng July. So, maging maingat po tayo lahat, lalo na po laganap ang monkeypox. So, mag-ingat po tayo lahat at lagi tayong manalangin at uminom ng maraming tubig. Maghugas palagi ng kamay, mag-face mask, at huwag natin kalimutan ang magdasal at magbigay ng respeto sa kapwa natin, lalo na sa sarili.